Hello, hello, hello mga kapatid. Nandito na naman po tayo. Maglalakad po tayong papasok. Pero pangsamantala po, pahinga-pahinga po muna tayo. Kasi po maaga eh. Ma- <laughs> medyo napaaga yata ang alis ko sa bahay. Kaya napaaga ang dating ko po dito. Kaya video-video po muna tayo dito. Ito po ang bus station po. Ito po ang tawag po nila dito eh, uh, Intercambiador. Kaya doon po sa second floor ang sakayan ng bus natin papunta sa trabaho. Kaya samahan niyo po ako mga kapatid, video-video po muna tayo dito. Ayan po. Wala pang masyadong tao. Doon po sa second floor yung sakayan natin. Yung bus po papunta doon sa trabaho natin, doon po sa second floor yun. Ay, bakit? Parang matatakpan yata. Gusto ko kasing lakasan yung volume. <laughs> Ayun po yung daan papunta sa second floor. Ayan po, ayan po. Samahan niyo lang po ako at mamaya-maya po maglalakad po tayo. Ayan po, maglakad na po tayo.
Ayan, ayan po. Tuloy po natin ang ating paglalakad. Dito na po tayo sa ating binababaan ng bus. Ah, lalakad na po tayo mula dito hanggang sa trabaho. Pero ilan, alam niyo po ba <laughs> kung ilang minuto yung ating lalakarin? twenty hanggang thirty minutos po. Pero siyempre po, dahan-dahan lang ang lakad natin, hindi po mabilisan. Kaya inaabot po tayo ng ganyang kami katagal. Pero kung bibilisan po natin, mga fifteen hanggang twenty-five lang po. Pero pagka medyo ganito lang po lakad natin, dahan-dahan, uh, twenty hanggang thirty minutos po ang ating lalakarin. Kaya ayan po. Samahan niyo po ako mga kapatid. Ayan po yung ating binabaan. Hinihingal na naman po ako kasi po <laughs> paakyatin po kasi ito. Akyatin po kasi kaya hingal-hingal na naman po tayo. Madilim pa po dito yung aber. Anong oras na ba? Alas siyete, alas siyete diyes po. Pero madilim pa po. Alas siyete na ng umaga yan. Ha? Madilim pa. Ayan po. Lamig pa. Mahangin-hangin pa. Ay, hirap ng buhay. Pero mabuti na lang po, mayroon tayong trabaho. Dahil kung wala, pag dito sa abroad at wala kang trabaho, paktay-paktay talaga. Gutom talaga. Kaya dito kahit may sakit ka, kailangan mo pumasok. Pero ako po, madalas ako hindi nakakapasok. Kasi po, marami na tayong sakit. May maintenance na nga po tayo. Kaya, tiyaga-tiyaga talaga. Ayan po. Ayan po ang highway dito. Pero ganun lang po ang mga sasakyan dyan dito. Hindi po tulad sa atin na ang highway dyan, siksikan na po, lalo na yung EDSA. Yung E de Los Santos ba yun? <laughs> Yung EDSA. Ayan po ang highway dito. Hindi po masyadong maraming sasakyan. Ayan po. Maluwag po, kumbaga. Ayan.
Yung dagat po hindi pa po makita, madilim pa po eh. Yan po dyan, dagat po yan dyan. Hindi lang po makita kasi po madilim pa eh. Ayan po, dagat po yan, yung madilim po na yan. Ay may barko nga po doon. Ayan yung liwanag na yun. Na nasa gitna po, barko po yun.